Sinagot pero hindi naman daw nanligaw. Yan ang problema ngayon ni alias Jerome. Paano daw kasi ay trip-trip lang daw ang pakikipaglandian nito sa nakaharutan niyang si alias Jessa. Ang totoo niyan kasi ay meron ng girlfriend itong si Jerome na isang taon na. Kaya ngayon, hindi raw maiwasang sumakit ang ulo nitong si Jerome dahil nandyan na, may girlfriend na siya at meron pang dumagdag na isa na si Jessa na naging girlfriend niya kahit hindi niya naman tinatanong o nililigawan. Linawin nga natin yan kay Jerome. Jerome, magandang uh, tanghali sa'yo.
Hello po, magandang tanghali po.
Oo, magandang tanghali sa'yo, Jerome. Anyari naman dito kay uh, tinago natin sa pangalang uh, Jessa. Saan mo ba nakilala to?
Bali po, ano siya kasi, ah, Kuya Boy, ah, tropa ng tropa ko din. So, nakasama lang namin.
Mhm.
So, yun. Kumbaga, yung tropa ko kasi sabihin na ako na, ano, ganun lang, ma, kaibiganin ko lang, kay, ganun na lang din daw po, hanggang ngayon po.
Mm.
Ewan ko ano nangyari.
Ayun nga eh, sabi mo hindi ka na, hindi ka naman nanligaw, pero kayo na raw.
Sakit sa ulo.
So medyo
Ayun nga po, ang masama rin po dun.
oo, ah
Ang nangyari po kasi is, one time, kami magkatropa, pumunta sa bahay nila.
mm.
Ayun, tapos bigla ko pinakilala na boyfriend.
Sa bahay mismo nila Jessa, ganoon.
Yes po, kaya nagulat din kami.
Ah.
Hindi ko alam anong gagawin ko din <laughs> kasi andun na rin talaga.
<laughs> Ah, talaga medyo may kalokohan din si ano, no? Si uh, Jessa, kumbaga parang uh, inaano ka na niya, ano yan, minamanipulate. Eh ikaw, bakit naman sasakit ang ulo mo? Alam mo naman na you're not an item, hindi naman kayo magjowa, ba't sumasakit ulo mo? Bakit? Nag-uumasta na ba siya na girlfriend mo talaga? Pumupunta na ba sa bahay? Nagme-message na ba ng kung ano-ano?
Sa bahay naman po, Kuya Boy, hindi siya pumupunta pa naman. Pero, ang message po, yes.
Hmm.
Tsaka, ang ano ko lang din po kasi, ang hirap mang down ng babae.
Mang-reject, yes. Oo.
Opo.
Hmm. Ano ba yan? Nasa tabi ka ba ng muffler shop, Jerome? <laughs>
Ah, nasa labas po kasi ako ngayon.
May bum...
Pabiyahe po kasi ako, papasok na po kasi ako.
Ay, okay. Oh, pasensya na ha. May mga bumobomba ng uh, mga ano nila eh, no? Tambucho eh. Oh, ayan.
Kaya nga po eh.
Oh, pagkatapos, oh, eto pa, Jerome, ah, anong kinakatakot mo ngayon? Eh, baka naman, tinanong mo ba si Jessa? Hindi ka ba nagbibiro lang? Baka naman nagbibiro lang to.
Hindi po eh. Ang kinakatakot ko po ngayon is, may girlfriend po ako ng one year.
Yes, oo.
Tapos siya, bigla, bigla ako naging girlfriend na hindi ko alam. <laughs>
Ayun nga. Eh, ah, pwede ko ba matanong, eh, ano bang itsurahan mo, Jerome? At parang, ah, umu wala pang tanong, may sagot na. Oh, de- describe mo nga sa amin, ha, yung uh, itsurahan mo, Jerome.
Hindi.
Kasi parang sa tunog mo naman, parang mabait na tao ka naman eh, di ba?
Ano po ako, Kuya Poy?
Parang di ka na... Oo.
Ah, singkit na chinito, medyo, medyo may kaputian. Yun po ay medyo matangkad.
Naikaputian.
Hindi
Mm. Ayan.
ko sinasabing pogi ako kasi hindi mo pogi talaga.
Oh, kumbaga, ah, hindi naman din yung ah, karimari-marim yung itsura. Hindi naman ganon, di ba? Malinis lang sa katawan.
Opo.
Siguro kaya, ayun.
Malinis sa katawan, then may dating ng konti dahil nag-gym po.
Ma oh, marunong, ah, naggi-gym ka, ganyan. Ah, marunong makipag-usap sa tao.
Yes po.
Hmm. Kasi alam mo, ah, oo, ayan, Jerome, the mere fact na sabi mo nga, Kuya Poy, ang hirap kasing ano, eh, no, man-reject basta ng babae na ganito.
Ano yung mang-comfort?
Kaya humihingi ako ng tulong sa'yo. Eh, talagang pinapakita lang na ikaw ay may respeto sa mga nakakausap mo. And uh, I appreciate that, uh, Jerome, ano.
Yes po.
Pero wala talaga ring uh, ibang uh, paraan na kausapin mo na itong si Jessa kasi ito yung parang uh, nahihibang siya. Alam ba niya na meron kang... Napadaanin muna natin. Masyado kang malapit sa motor, ha?
Okay na po. Nakadaan po, nakadaan na po. <laughs> Pasensya na po.
Nakadaan. Oo, hindi. Ibig sabihin ko baka nasa gitna kang pedestrian lane.
Ay, hindi po. Nasa gate naman po ako.
Ah, sa gilid ka. Mm, sige.
Yes po.
Ayan. Ah, itong uh, si Jessa ba, alam niya na meron kang girlfriend?
Totally po, hindi.
Ayun pala eh. Ba't di mo sinabi?
Kasi hindi, ah, totally po kasi talaga yung nangyari noon is trip lang talaga ho.
Eh, anong plano mo nga kasi dyan sa trip na yan?
So ngayon po, hindi ko po alam ang gagawin ko, pero ang gusto ko po kasi mangyari, ayoko ma-reject ng biglaan. Kasi for, kung sa akin hindi naman ginawa yun, masakit talaga. Parang gusto kong unti-untiin hanggang sa mawala.
Mm. Okay.
Kasi mahirap talaga po for me na ganon, mang-down ng babae bigla.
Oh, alam. Eto, Jerome, may nangyari ba sa inyo nitong si Jessa?
Na wala po. one hundred percent na wala.
Wala nangyari. Pero di ba ang intensyon mo nung una ay hindi rin maganda, kaya ka namomroblema ngayon. Makikipaglandian ka. Bakit? Gustong makatikim. Tama?
Ah, hindi po sa ganon.
Oy, papaano?
Medyo italiwas ko lang po konti.
Ba't ka makikipaglan...
Bilang lalaki rin po.
Paano, paano?
<laughs> Kasi tropa lang po, na, tropa ko rin po kasi yung tropa niya. So, kumbaga, sinabi lang kami dahil daw niya yung babae na kaibiganin po namin.
Oo.
Hindi naman sa landiin.
Mm.
Ganun po, kaibiganin po namin. Kausap-kausapin namin, parang i-comfort po namin.
Oo. Oo, yan. Ba't nyo kailangang i-comfort pala?
Pero ayun nga,
Ba't nyo kailangan i-comfort? May problema ba?
yung una po meron po.
Oo. Oh, tapos na yung problema.
So ngayon, naging problema ko na ngayon. <laughs>
Ngayon, lumipat na <laughs> sa iyo yung problema tuloy. Yan sinasabi sa iyo eh. Masyado kang... Uh... Pero alam mo, Jerome, no? Hindi ko naman sa sinasabing napakasimple lang naman ng problema mo. Sabihin mo sa kanya, meron kang girlfriend in a nice way na kayong dalawa lang. You don't say it in front of your, uh, your other friends, di ba?
Yes po.
Ayan, after all, eh, sabihin na natin medyo, alam mo na, eh, sa mga kalalaki, ilang taong ka na nga, uh, Jerome?
Ganito po.
O, twenty-two. May mga kantsawan kasi na parang hindi mo mapahindian kahit na hindi mo naman gusto makipag-usap. May girlfriend ako pero alam mo yung, ah, ano natin, yung, ah, machismo. Ayan, yung pagiging macho kunyari. O sige na nga, comfort natin. Sa'yo lumapit. Uy, astig ah. Siguro ganyan mga kantsaw sa'yo, no? Nung, ah, nagkausap kayo, no?
Oo.
Okay ka talaga, Jerome. Ang pogi mo talaga. Ah, pa- parang nakaka-boost ng, ah, ego. But in the end, you just have to tell her the truth. Nang kayong dalawa lang na meron akong girlfriend. Pasensya ka na, hindi ko sinabi sa'yo talaga nandito lang ako at yung mga kaibigan ko to become friends with you, to befriend you. Ganon, Jerome. Ha? Para hindi ka rin nagbibigay kasi ng ano, ng, ah, false hopes.
Opo.
Oo, kasi ayan, katulad niya, nagustuhan ka nitong si, ah, Jessa, eh, papaano gagawin mo? O nagustuhan ka tapos tsaka, tsaka ah, wala kang plano nung una o pinakilala ka ng jowa. Yari ka ngayon.
Opo.
Hindi mo mapapanindigan yan.
Ang pinaka-main na problem ko po dito, uh, Kuya Poy, yung family niya.
Hmm. Bakit naman? I don't think so.
Gustong gusto ko.
Ah, alam mo, hindi naman sa ganun. Kaya nga wag mo na siyang ipahiya sa pamilya niya. Kausapin mo siya na maayos, ng mahinahon, ng kayong dalawa lang. At sabihin mo sa kanya na, pasensya ka na meron akong ano eh.
Sige po.
Hindi ko, tapos sabihin mo rin sa kanya na hindi mo naman talaga ina-expect na ipinakilala ka as boyfriend. Or baka naman din ang definition niya ng boyfriend eh mga friend na boys lang at nag-overthink ka lang rin. Kumustahin mo rin yun.
Hindi po, Kuya Poy.
Talagang jowa. Ba, hinawakan ba yung kamay mo?
Opo.
Nakahawak sa braso mo?
Yes po. Sa braso po.
Yeah. Na hindi niya naman ginagawa nung mga una niyong pagkikita.
Opo.
O yan. Eh, uh, even so.
Na never niya ginawa talaga sa akin. That time lang niya ginawa talaga.
Noon lang. Kaya even so, I wouldn't judge her na para bang uh, sasabihin na uh, ito yung mga babaeng namimikot. Ayoko munang to jump into conclusions, no, sa mga ganyan. Pero, yun nga, kausapin mo siya nang siya lang, basta siguraduhin mo lang to. Mag-iingat ka, Jerome, na wala talaga nangyari sa inyo. Kiss, wala.
Wala po talaga.
Yung totoo.
Yes po. Totoo, wala talaga.
Beso.
Po?
Akbay. Hawak sa kung anong bahagi ng katawan. Wala, ha?
Wala po. one hundred percent malinis po tayo sa ganyan.
Ayun.
Kasi unang-una po, ang babae po, nirespeto ko po yan.
Ayun. Oo. Ayan. Pero syempre, may mga babae, alam mo na yung mga namimikot. Hmm, may mga ganyan, pagka natipuhan ka, eh, tutok, uh, tututukan ka na, eh, wala ka na magagawa.
Opo. Natrap na.
Baka magawan ka ng kwento, kaya you just make it quick. 'Diba? Even yung uh, time na yon, ano, kahit wag na kayo masyadong lumayo sa lugar kung saan kayo, yung makakabalik siya ng within thirty minutes, within fifteen minutes, para lang sabihin mo sa kanya yung uh, uh, totoo.
Yes po.
Na pakikipagkaibigan lang talaga ang uh, kaya mong i-offer, yun ang mas mahalaga.
Opo.
Kasi all the more na magtagal, mag-ano, pwede pa mag-create ng ano eh, no, ng uh, oras.
Fraction.
Oo, magkakaroon pa ng, ay hindi, pinilit po ako ni Jerome. Kung gano'n ha, kung masama ugali niya ha, pinilit po ako, eh, pinasok po ako sa ganitong ano. Tapos mamaya mo, dito ka lang sa Heart to Heart tumatawag, makikita kita, dito ka na kay ano, Sen- uh, Senator uh, Raffy Tulfo. O, di ba, na pinipikot. O, na hindi ano, di ba, ayoko naman mangyari yun. Kaya you make it quick, uh, dapat mabilisan lang at totoo yung sasabihin mo next time. Okay, Jerome?
Opo.
Ayan, so sa ngayon, huminga ka na malalim.
Yes po, Kuya Paul. Maraming salamat po.
Oo, yung discarding uh, sa susunod, ay, mga comfort-comfort na yan, nako. Mm, isipin nyo maigi yan dahil alam nyo na pagka nako, baka maging uncomfortable kayo sa mga susunod na pangyayari. Tama, Jerome?
Tama po.
<laughs> Be, be careful.
Sakit sa ulo po.
You be careful what you wish for. Oh, yan yung mga reminders sa atin ng mga ganyan eh. Alright, maraming maraming salamat sa iyong uh, pagtitiwala, ano? And uh, sige, balitaan mo kami.